So yan mga idol, uh, panibagong hukay natin, uh, pang-upload upload natin sa YouTube. So ito, ang laki mga idol. Laki oh. Ang laking punso na to mga idol. Ayun, meron na.
Bilis!
Ayan, meron na.
Sus.
Andyan, ang bilis mga idol.
<clears throat>
Kita na agad yung ano, yung queen box.
Napaka, pag ako talaga yung bumanat talaga, alam ko agad kung saan.
So yan. Maswerte at ang bilis na tonton ni Idol Ray. So di na pinapahirapan.
Sanay sa kinaroroonan.
Hmm.
Sa, uh, sana ito na yun mga idol. Sana may reyna siya. Kasi karamihan ng mga hukay natin ngayon mga idol ay ano eh, apektado sila sa apektado sila sa kuwan, init ng
Ayun. Matik na to.
Parang malambot yung sa ibabaw niya ngayon, no, Dol?
panahon. Pero ito mga idol, medyo tago siya kasi tingnan mo mga idol yung kahoy.
Pero matigas sa ilalim.
Malalaking kahoy oh, ah, na, nasa ilalim siya. So sana hindi siya apektado sa init. Sana nandito yung queen niyan. So ikot tayo mga idol, yan oh. Eh, tingnan mo mga idol, sobrang laki ng punso na yan. So itong ginagawa namin kasi dito mga idol, maliit man or malaki, hinuhukay talaga namin kasi kasama sa bilang yan mga idol.
Patanggal.
Actually, hindi namin ito nabilang lahat, basta ang usapan na lang dito kung ilan yung na, ano, natanggal. Doon kami nagbabase. Kasi ah, pinapahukay ito mga idol sa ano, may-ari ng lupa dito. So yan, ang laki ng ano, ang kalat ng ano niya oh. Kalat niyang ng punso niya mga idol.
Aray!
So
Kinagat ka rin, Dol.
focus muna tayo ngayon mga idol sa YouTube natin kasi kasalukuyang ay may problema yung Facebook page natin. At saka sa Musical T V Vlogs mga idol, sa Facebook page na isa namin, Musical T V Vlogs, kung doon, kung mag-message kayo mga idol, lalo na sa mga kliyente namin.
Ayun!
Nadali.
Basag.
Nada, basag, Dol? Dali, Dol, ah.
So
Dali, Dol.
comment na lang kayo mga idol sa YouTube natin na Lino Timogan at sa Musical T V Vlog mga idol.
Ay, hindi pa ito. Ano pa lang yata, Dol? Ito pa, ito yun.
Ha?
Ito yun, Dol.
Yun na yun, yun na yun.
Ito yan. Ay, dala.
Ay mo doon.
Yun na yun.
Tingnan natin, Dol, ah.
Yun yun.
Wala siya dito, Dol.
Oh yan, sa ilalim yan, meron yan, nasa ilalim.
Ayun. Oh, ano pa lang to?
Malaki kasi, malaki kasing punso kaya ano. So mga idol, uh, di pa matukoy kung saan talaga yung pinaka queen box niya na ano, malaki na kasi to.
Ito, Dol. Ito yung ilalim niyan.
Malaking punso na to mga lods.
Yan. Yun na yun.
Yun, baka ito na yun mga idol.
Nabiyak, Dol. Ito yun, Dol.
Tanggalin mo yung nabiyak na.
Hmm?
Hmm, kinagat na si Idol John.
Naman.
Gulat na gulat siya.
Sakit.
Yan, nandyan na yan.
Ah, dito yan dol.
Ano ito, Dol?
Marami.
Ito, yan, Dol, oh.
Yan.
Yun. Pero i-try mo muna to, baka sakali. Nandyan na. Hmm, di pa, di pa talaga. Eh, yan, yan yun, matigas oh. Yan yun mga idol.
Laki. Laki ko.
Mahirap mga idol pag sobrang laki na yung punso, sobrang laki na rin yung queen box niya. Kaya kung mabasag siya, di natin alam kung sa sang area siya, sa naiwan bang kaputol o yung nalabas na kaputol, ganun mga idol.
Isang area.
Yan. Kayang-kaya na idol riyan mga idol, dahil birthday niya kahapon. Ah, uh, oo.
Yan yung birthday gift niya.
Ayun.
Ito yung ano niya. Uh, wish niya, wish niya ngayong araw na to.
Yan nga yun, dol. Ayun.
Ayun siya, Dol, oh.
Dalawa.
Ayun!
Nangingitlog siya, Dol.
Dalawa.
Ayun mga idol oh.
Dalawa.
Nangingitlog siya, Dol.
Dol, dalawa, dol.
Oh, ikaw, Dol. Eh, ano mo, Dol?
Saan ba? Yan, yan, yan mga lods.
Ay, ayun, Dol. Oo, oh, oh.
Yan.
Lapitin mo, Dol.
Yan mga lods, eh, lapit ko yung camera ha. Lapit ko yung camera.
Dandanin mo, Dol, para para hindi tamaan.
Eh, ano natin.
Ipakita mo kung paano sila mangitlog, Dol.
Yan mga idol, huwag kayong kukurap mga lods.
Hmm.
Ayan, dalawa.
Ayun, dalawa nga, Dol.
Dalawa nga. Ano yun mo muna?
Ibig sabihin, sa sobrang laki kasi ng punso, Dol, hindi kayang ano, isa lang yung ano.
Mm-hmm, mga idol oh. Ayan oh. Ayan, dalawa. Hugutin mo na lang.
Ayun yung isa, Dol.
Yun. Ayan mga idol, isa oh.
Ayun yung isa.
Ayan pa yung isa.
Wow.
Ah.
Ayun, dalawa. Puro sila mga malalaki mga lods.
Oh, pinagkakagat ako. Grabe.
Tingnan mo pa, baka mayroon pa.
Wala na.
Wala na. So yan mga idol, dalawa talaga confirm.
Ang galing ng pagkaka-develop ng ano nila, no?
Hmm. Yan, dalawa. So ngayon mga idol, paitlogin namin.
Para makita nyo.
Paitlogin namin ito mga idol. So yan lang. Uh, maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Sana pa-subscribe kami sa aming uh, YouTube channel, Lino Timogan. At sa Musical T V
Uh, musical.
Asan na yun? Asan yun?
Vlogs mga idol, sa Facebook page. Doon muna tayo mag-upload ngayon sa at sa aming reels mga idol, Rilausi at Lino Timogan. At abangan namin yung bago din naming uh, gagawin namin bagong page mga idol na Lino, Lino Timogan point two point zero. So yan mga idol, maraming salamat. Paalam muna kayo.
Yan. Thank you mga idol. Salamat, salamat.
Okay.
Sana paki-support sa ano mga idol. Ah, uh, Lino Timogan YouTube channel. Tsaka John Ricarte, mga idol. Meron siyang ano, reels tsaka yung siyempre sa akin mga idol, Real House. Salamat mga idol, tsaka yung Musical T V. Yun.
Love you all!
So yan mga idol, maraming salamat. Bye bye.